Hello guys, nandito po kami sa Sinsok Park ng Incheon. Malapit lang po ito sa bahay namin. Uh, pasyal lang kami saglit kasi may practice pa kami sa church. Kaya ayan, kita natin yung cherry blossom. Ay, nagagandahan kasi mamaya pag inulan na to, wala na to. Wait lang, ba't parang dumi ng aking camera. Ayan. Kaya kahit konti lang,
Kaya tawagan mo na si Rios.
ikot lang kami. Wala number kay Rios dito. Yan po. Yan po guys.
Uwi na tayo. Alas nuwebe na.
Uwian na po. Yan, lahat yan. Cherry blossom. Ang dami nagpipicturan.
Yan, guys.
At dito lang yan matatagpuan sa Incheon, South Korea, sa aming place. Gusto niyo mamasyal dito pag ganitong panahon, buwan. Tag ano, tagsibol ng mga cherry blossom. Kaso lang pag naulanan, yun lang. Laglagan ah, lahat. Ang daming tao. Maaga pa lang kanina, ang dami ng tao. Yun, grabe. Oh, ganito kaganda. Parang ayaw mo umalis pag nandito ka. Yan. Pag gusto nyo mamasyal dito sa Korea, ganitong buwan po kayo pumunta. Hanggang May pa yan, may maraming mga bulaklak pa, may mga dikulay na, sa susunod, dikulay na mga bulaklak. Ito mga puti. Kasi cherry blossom siya. Ganyan. Ayan.
Baliktad natin para ako naman makita.
Hindi nga mabaliktad yan pag ano.
Ano ba to?
Ayan, oh.
Ito.
Hindi nga pwede. Hindi siya mag-ano kasi oh, pag nag-shoot, nag-ano siya. Pag nag-shoot.
Ayun oh.
Hindi nga, ayaw nga. Kulit mo ah.
Bahala ka. Uwi na tayo.
Ayaw daw niya ng mukha mo. <laughs> Dito ka na tumingin.
No?
Tingin. Ayan.
Paano ka, paano pahaba ito?
Hilain mo.
Ayaw.
Ano? Paano ayaw?
Ayaw naman.
Ito, hilain mo. Unsa na. <laughs> Unsa na. Mahaba pa yan.
Et, yan na lang yan.
Ayan na lang yan ba? Ay, wala na. Yan si Ajishi oh. Manong. Manong. Ayan. Yan po guys. Ganda po dito.
Oh, pinatay ko na.
Isa pa.
Ba't mo pinatay?
Ayan na lang, panibago.
Ayan, ganda dito.
Panibagong ganda.
Ayan. Para lang kaming naglalakad sa ano.
Panibago.
Kaya pag nagpakasal kayo, ganitong buwan, at saka dito kayo magpakasal. <laughs> Sa ng cherry blossom. Sa gitna ng cherry blossom. Pagkatapos nyo magmarcha sa simbahan, dito na kayo. Meron nga doon no, nagpo-propose ata yung kanina pa, no. Kaso lang sila lang dalawa, di walang magpipicture. Gimbal-gimbal na lang sila. Remote.
Dito pa lang sa lupa, mga bulaklak pa lang ay napakaganda. Paano na lang sa langit?
Paano kaya kung sa langit? Yun lang.
Mas lalong napakaganda.
Grabe yung gawa ng Lord, no? Oh. Kaya dapat yung kalikasan wag sirain. Oh. Magtanim na magtanim ng bulaklak. Oh, wow. Grabe. Yan po.
Dito, pag ganitong panahon, maaga ka na pumunta at wala kang maparkingan.
Rochi.
Kung may sasakyan. Pag wala kang sasakyan,
Doon kami galing kanina. Nag-ikot na.
okay naman.
Bumalik na kami. Maglakad! Malapit lang naman. Yan. Hindi kami nakapasok doon sa S K. Ang ganda doon sa S K. Pinatoy, oh. Uy, si ano? Det! Det!
Ano?
Det, Det! <laughs>
Long time no see!
Saan ka nagtago?
Ikaw rin, saan ka? Ganun dito.
Uy, Incheon lang ako ha. Ikaw saan ka galing?
Uy, dito lang ako. Kajadong lang ako.
Eh, may kaibigan ko, oh.
Ano ka na?
<laughs> Alam mo. <laughs> Nasa ako. Kuya mo.
Uy, hello po.
Hindi nga. Saan ka sa ano? Diyan ka pa rin?
Mm. Uy, baka may alam ka trabaho.
Walang trabaho? Oh, nagtatanong nga.
Hmm, hanap ko ng trabaho, kapatid ko.
Kapatid mo? Ay, kararating lang niya.
Mm.
Paano yung nag-T N T?
Mm. Mm.
Wala masyadong ano eh.
Oo, syempre, no choice.
Mm-mm.
Ganun naman eh. Oh. Wala din kayong trabaho, wala din kayo.
Di, hindi siya may trabaho siya. Ako ngayon na, nagkasakit ako.
Hmm. Floating? Hmm.
Sa inyo wala? Kailangan?
Wala nga. Ba, na, tatlo lang naman kami doon. Dalawang Koreano lang kaka...
Doon ka pa rin? Doon ka pa rin? Hindi na?
Hindi na, soil. Hindi na. Hindi na.
Hindi na.
Hindi ko na doon.
Saan kaya tayo pwede mag-ano?
Oo. Pag contact mo, puta ragis ka.
Uy! <laughs> Tragis ka talaga.
Kanya ka nagta.